For today's video guys, magluluto tayo ng ginisang upo with sardines. Ito nga po pala ang kanyang mga sangkap. Simple lang guys, sardinas, upo, kamatis, bawang at sibuyas. Ilagay na po natin at igisa ang ating sibuyas at bawang. Hindi nga pala ako gumamit dyan guys ng mantika kasi gamit ang aking lutuan, no need to use any oil guys. Ayan, luto na po ang ating bawang at sibuyas. Isunod natin ang ating kamatis. Halo-haluin lang guys hanggang sa maluto ang ating kamatis. Tapos pag naluto na yan guys, ay dagdag na natin ang ating sardinas. O diba? Isang latang sardinas lang yan guys. Tipid-tipid din pag may time. O diba? So idagdag na rin natin ang konting tubig guys para magkaroon ng konting sabaw at hindi siya madry. Haluin lang siya guys hanggang sa maluto at pwede na rin tayong magdagdag guys ng ating pampalasa sa ating ginisang upo with sardinas. So maglalagay na nga tayo ng asin dyan guys para magkaroon ng lasa at nagdagdag din ako guys ng konting paminta para pangpasarap din sa ating ginisang upo with sardines. Ilagay na natin guys ang ating upo para maluto na rin siya at makakain na later. Ayan na nga guys, halu-haluin ng konti para magsama-sama ang mga sangkap. Ayan, malapit nang maluto ito guys. Ilang minuto na lang at maluluto na rin ang ating ginisang upo with sardines. Ayan guys, luto na ang ating ginisang upo with sardines. O diba? Ang sarap. At saka super healthy to guys kasi gamit ang aking lutuan, hindi ako naglagay ng oil dyan guys. So wala siyang halong oil. Yan lang guys, with gulay at sardines lang. O yan diba? May pang-ulam na tayo. Ready na ang ating ginisang upo with sardines. Pwede na tayong kumain later. So paano guys? Salamat ulit sa panonood. See you again on my next video. Bye!